Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Libra para sa Pebrero dalawampu't lima, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong araw, sa paglalakbay mo sa Pebrero dalawampu't lima, maaari mong mapansin ang malalim mong pagninilay sa likas mong kakayahan na panatilihin ang balanse sa iyong buhay at damdamin. Bilang isang Libra, isa sa iyong pinakamahalagang katangian ay ang iyong pagiging sensitibo sa damdamin ng iba, isang kakayahang nagbibigay daan sa iyo upang makipag-ugnayan ng malalim sa mga tao sa iyong paligid. Bagamat maaaring dumating ang mga sandali kung saan pakiramdam mo ay nagiging mabigat ang iyong emosyonal na pagkarga, tandaan na ito ay isang natatanging biyaya, isang regalong nagpapahintulot sa iyo na makita at maramdaman ang mundo sa isang mas malalim na antas. Sa iyong pagharap sa araw na ito, hayaang ang likas mong malasakit at pag-unawa ang maging gabay mo sa iyong mga iniisip at kilos. Huwag mong ipagwalang bahala ang iyong sariling pangangailangan habang inaalagaan mo ang iba. Ang pagbibigay ng atensyon sa iyong sariling emosyon at pangangatawan ay kasing halaga rin ng pag-aalaga mo sa iyong kapwa. Alalahanin na hindi mo kailangang bitbitin ang bigat ng mundo mag-isa, maaari kang humingi ng suporta at pagmamahal mula sa mga taong nagtitiwala at nagmamahal sa iyo. Ang araw na ito ay may dalang napakagandang enerhiya na nagtutulak sa iyo upang pahalagahan ang mga aral na ibinibigay ng buhay. Sa iyong patuloy na paglalakbay, mapapansin mong ang lahat ng bagay ay konektado, ang iyong mga karanasan, emosyon, at relasyon ay bahagi ng isang mas malaking larawan na unti-unting nabubuo. Subukang maging mas maingat sa maliliit na bagay na maaaring may mahalagang mensahe para sa iyo. Ang mga pagkakataong tila walang halaga ay maaaring magdala ng malalalim na aral na makakatulong sa iyong pag-unlad. Ang buwan ay nasa tanda ng Aquarius, at ito ay nagtutulak sa iyo upang ituon ang pansin hindi lamang sa iyong personal na pangangailangan, kundi pati na rin sa kabuuan ng iyong komunidad. Ang enerhiyang ito ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataong ipahayag ang iyong malasakit at karunungan sa iba, hindi lamang sa pamamagitan ng mga salita, kundi sa pamamagitan din ng iyong mga gawa.
Ang iyong kakayahang makinig at umunawa sa iba ay isang napakahalagang regalo na maaaring makatulong upang magdala ng pagkakaisa at pag-unlad sa mga taong nakapaligid sa iyo. Habang tinutulungan mo ang iba, maaari mong maranasan ang isang malalim na pakiramdam ng kagalakan at kasiyahan. Sa pagbabahagi ng iyong oras, talento, at pagmamahal, makikita mong ang pagbibigay ay hindi lamang isang paraan upang makatulong kundi isang paraan din upang mapayabong ang iyong sariling espiritu. Ang simpleng pakikinig sa isang kaibigan, pagbibigay ng payo, o pagpapakita ng suporta ay maaaring magkaroon ng malaking epekto sa buhay ng iba. At sa pagbibigay mo ng liwanag sa iba, ikaw rin ay mas nagiging liwanag sa iyong sariling landas. Sa kabila ng lahat ng ito, mahalagang huwag mong kalimutan ang sarili mong pangangailangan. Ang iyong kabaitan at malasakit ay maaaring magdulot ng pagkapagod kung hindi mo ito babalansihin ng tamang pag-aalaga sa iyong sarili. Subukang maglaan ng oras upang makapagpahinga, gawin ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo, at bigyan ang iyong sarili ng pahintulot na huminga. Hindi mo kailangang palaging nasa serbisyo ng iba, ang pagpapahalaga sa iyong sariling kapakanan ay isang mahalagang bahagi rin ng iyong paglalakbay tungo sa mas makabuluhang buhay. Pagdating sa iyong mga personal na relasyon, ito ay isang magandang pagkakataon upang mas lalong pag-ibayuhin ang iyong koneksyon sa mga taong mahalaga sa iyo. Kung may mga hindi pagkakaunawaan o hindi pagkakasunduan sa iyong mga mahal sa buhay, maaaring ito na ang tamang oras upang linawin ang mga bagay at magsimulang muli. Ang komunikasyon at bukas na pag-uusap ay mahalagang mga kasangkapan upang mapanatili ang matibay at makabuluhang relasyon. Ang pagsasabi ng iyong saloobin sa mahinahon at maunawaing paraan ay maaaring makatulong upang maiwasan ang hindi pagkakaintindihan at mas mapalalim ang iyong ugnayan sa iba. Pagdating naman sa iyong karera at pangarap, maaaring maramdaman mong may mga pagbabago o bagong oportunidad na dumarating sa iyong buhay. Huwag kang matakot na subukan ang mga bagong posibilidad, ang pagbabago ay isang mahalagang bahagi ng pag-unlad. Kung ikaw ay nasa isang sitwasyong hindi ka na lumalago o hindi ka na masaya, ito na marahil ang tamang oras upang pag-isipan kung ano ang tunay mong ninanais. Ang iyong likas na kakayahan sa diplomasya at balanse ay makakatulong sa iyo upang mahanap ang tamang landas. Sa iyong kalusugan, siguraduhin mong binibigyan mo ng sapat na atensyon ang iyong katawan at isipan. Ang stress ay maaaring makaapekto sa iyong pangkalahatang kalagayan, kaya't mahalagang magkaroon ng oras para sa pahinga at pagpapahinga.
Ang ehersisyo, tamang nutrisyon, at sapat na tulog ay ilan lamang sa mga simpleng paraan upang mapanatili ang iyong kalakasan. Gayun din, subukan mong alagaan ang iyong emosyonal at mental na kalusugan sa pamamagitan ng pagninilay, pakikipag-usap sa mga taong pinagkakatiwalaan mo, at paggawa ng mga bagay na nagpapasaya sa iyong puso. Habang natatapos ang araw na ito, maglaan ng ilang sandali upang magnilay sa iyong mga natutunan. Anong mga aral ang nakuha mo mula sa mga karanasang dumaan? Paano mo magagamit ang mga ito upang mas mapaunlad ang iyong sarili? Tandaan na ang bawat araw ay isang bagong simula at isang bagong pagkakataon upang lumago, matuto, at mas maging malapit sa iyong tunay na sarili. Yakapin ang mga aral ng buhay ng may bukas na puso, at hayaang ang iyong liwanag ay patuloy na magbigay inspirasyon hindi lamang sa iyong sarili kundi pati na rin sa iba. Ang maswerteng kulay mo ngayong araw ay rosas at berde. Ang rosas ay sumisimbolo ng pagmamahal, habag, at harmonya, habang ang berde ay nagdadala ng kasaganahan, kapayapaan, at pagpapalakas ng iyong panloob na enerhiya. Ang pagsusuot ng mga kulay na ito o ang pagkakaroon ng mga bagay sa iyong paligid na may ganitong kulay ay makakatulong sa iyo upang mapanatili ang positibong enerhiya sa buong araw. Ang maswerteng numero mo naman ay tatlo, siyam, at labing-anim. Ang tatlo ay nagdadala ng enerhiya ng pagkamalikhain at komunikasyon, ang siyam ay sumasalamin sa espiritual na pag-unlad, at ang labing-anim ay nagdadala ng proteksyon at gabay mula sa universo. Ang maswerteng gawain mo ngayong araw ay ang pagpapahayag ng iyong damdamin sa pamamagitan ng pagsusulat o sining. Ang pagsusulat ng iyong mga saloobin sa isang journal o paggawa ng isang malikhaing proyekto ay maaaring makatulong sa iyo upang mas maunawaan ang iyong sarili at ang iyong nararamdaman. Sa pagtatapos ng araw, pagnilayan mo ang iyong mga natutunan at ang mga bagay na iyong pinagdaanan. Anong mga bagay ang nagbigay sa iyo ng inspirasyon? Anong mga leksyon ang maaaring dalhin mo sa mga susunod na araw? Tandaan na bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang matuto, lumago, at maging mas mabuting bersyon ng iyong sarili. Yakapin ang araw na ito ng may bukas na puso, at hayaang ang iyong paglalakbay ay maging isang patuloy na pagdiskubre sa iyong tunay na potensyal.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.